Hello everyone, welcome back to INQUIRER. Today, we bring you an important update on Kris Aquino's ongoing health battle. As many of you know, Kris has been very open about her fight against multiple autoimmune disease. Just recently, she took to Instagram to share an emotional update regarding her health and personal life. At ngayon, sa kanyang kamakailang post, ibinunyag ni Kris na siya ay nadiagnose na may ikapitong issue sa kalusugan, fibromyalgia. Ayon sa His National Institute of Arthritis and Musculoskeletal and Skin Diseases, ang fibromyalgia ay isang talamak na karamdaman na nagdudulot ng malawakang pananakit, pagkapagod at pagkagambala sa pagtulog. Ito ay bilang karagdagan sa kanyang mga naunang pagsusuri, kabilang ang autoimmune thyroiditis, uropatitis, uropatitis, granulomatosis na may polyangiitis, E G P A, systemic sclerosis, lupus N E T, at rheumatoid arthritis. Ang fibromyalgia ay isang mapanghamong kondisyon na nakakaapekto sa milyon-milyong tao sa buong mundo. Ang mga pasyente ay madalas na nakikipagpunyagi sa matinding pananakit ng katawan, matinding pagkapagod, at maging sa mga issue sa pag-iisip na kadalasang tinutukoy bilang fibrofog. Nangangahulugan ito na nakikitungo si Kris sa napakaraming kombinasyon ng mga hamon sa kalusugan. Ngunit sa kabila ng lahat ng ito, patuloy siyang lumalaban at pinananatiling updated ang kanyang mga taga-suporta. Ang kanyang katatagan ay palaging isang inspirasyon sa marami, ngunit ang bagong diagnosis na ito ay higit na nagtatampok sa hindi kapanipaniwalang lakas na dinadala niya. This revelation confirms that Kris is no longer in a relationship. Marami ang makakaalala na nalink siya dati sa politician na si Mark Leviste, and before that, she mentioning seeing a Makati-based doctor. Pero mukhang si Kris ngayon ay nakafocus sa kanyang sarili, sa kanyang kalusugan, at sa kanyang pamilya. Ang kanyang mga tagahanga ay palaging hinahangaan kung paano niya inuuna ang kanyang mga anak at kapakanan higit sa lahat. After two years of undergoing medical treatments in the United States, Kris is finally back in the Philippines. Marami ang nagtataka kung ano ang susunod para sa kanya. Will she make a comeback to this? Will she focus solely on her health? Here's what we know so far. Si Kris Aquino ay isa sa mga pinakamaimpluwensyang figure sa Philippine entertainment. Ang kanyang pagbabalik sa bansa ay nagdulot ng mga usapan sa mga tagahanga at tagaloob ng industriya. Makikita ba natin siya muli sa telebisyon? Makikipagsapalaran ba siya sa paglikha ng digital content?
Habang wala pang opisyal na pahayag, isang bagay ang sigurado, si Kris Aquino ay palaging mananatiling minamahal na figura sa Philippine entertainment. Sa kabila ng mga paghihirap, si Kris ay patuloy na tumatanggap ng napakalaking pagmamahal at suporta mula sa kanyang mga tagahanga at kaibigan sa industriya. Marami ang nagpunta sa social media upang magpadala ng kanilang mga mabuting hangarin na nagpapatunay na hindi siya nag-iisa sa laban na ito.